Bindi tomorrow. Yeah. Bindi man tomorrow, guys. So, nagmow kami sa grass. Ako sana ang nagmow dyan, kaso kinuha ni Kuya. Siya na lang daw ang magmow the grass. So, yan yung mga plants natin sa gilid ng kanilang ng room, ng kwarto. Yan. Every Wednesday kasi yung ano, every Wednesday yung mowing of the grass. Yan. Buti na lang siya ang nag-mow sa grass. So, tingnan po natin yung aking tinanim kahapon. Ito pala. Tinanim ko. Ito kinain. Ang strawberry kinain ng lizard or bird ba? Hindi ko alam. Tsaka itong ating Queen of the Night. Binigay ni Edna. Queen of the Night daw. Madali daw yang madaling itanim ba? Tapos, malapit na rin itong ating, malapit na tayo makakuha ng green tomato. Andiyan na. Tsaka itong ating capsicum, malapit na din. Tsaka ito, nagtanim ako ng onion. Ano daw ito? Vietnamese na onion. Kasi meron akong kasamahan dati. Dati na ano, mga Vietnamese. Binigay nila ito sa akin. Yan. Onion daw yan. Masarap daw yan. So, we'll see. So, yan po ang aking sa likod ng aming bahay. May jade ako doon. Yan, jade yan. Tsaka yung ating banana tree, parang hindi na naging healthy. May kamatis ako doon. Yan ay, ano yan, kalamansi yan. Pero hindi pa nagbunga. Ito ay orange. Tapos, pwede natin itong kunin, itong strawberry natin. Ito, strawberry. Pwede na natin itong kunin para hindi tayo maunahan ng mga ibon. Yan.
Ito po guys yung hinarvest ko sa garden na strawberry. Tikman po natin kung matamis po ba siya. So this is the second time na nag-harvest ako. Yesterday, tatlo yung nakuha ko. Tapos today, isa lang. Naunahan ako ng ibon. Masarap. Pag winter, yung strawberry namin namamatay siya. Bumalik siya pag ano, spring at saka summer. Sarap. Yun po. Strawberry, masarap eh. Fresh from the garden po yung ating strawberry. So, yun lang po today, guys. Tapos, magpatuloy po tayo sa pag ano ng ating bagahe. Kasi, uuwi tayo next year sa, guys. Kaya magpapadala po ako ng, yan pa lang po ang laman ng ating bagahe. Padala po ako ng box, LBC box. Para wala po tayong masyadong dadalhin sa ating luggage. So, ito po yun. I-ano ko pa ito. Iti-tape ko pa po ito. Meron tayong hazelnuts chocolate spread. Made in Germany ito, guys, I think. Oh, expiry date niya is September 2025. Tapos, magdala din ako ng soy sauce para pagdating natin doon sa condo, mayroon na tayong gagamitin para pangluto. Tapos, bumili din ako nitong roses na chocolate. And matagal pang expiry nito. So, uwi kami, before kami umuwi, ano pa ito? Okay pa yan kainin, no? Tsaka yung chocolate kasi, guys, ano lang ha, trivia lang, guys. Pag sinabi kasing expiry date on that date, expired na talaga siya. But pag sinabing best before, katulad niyan, best before, guys, is April 12, 2025. So, ibig sabihin niyan, kahit na ano na, kahit April 25, kahit April 25 na, pwede pa rin siyang kainin. Kaso lang, hindi lang siya kung 100% na masarap siya, mga 90% na lang, ganun. Pero hindi po siya expired, pwede pa rin po siyang kainin. Yan po ang kaibahan ng best before at saka ng expiry date, no? Tapos, meron po tayo ditong perfume na binili ko sa Chemist. Yung chemist namin dito is yun yung pharmacy. So, itong mga perfume na ito, guys, ito ay gawa ng, I think, ng mga inspired siya. Ito, Nice Girl. Na-try ko siya kasi may tester sila. Ang bango nito.
Na inspired by Carolina Herrera. Yan po ang ating Good Girl at saka ito ang ating isang perfume din na panglalaki ito. Power. Hindi ko siya na-smell, hindi ko siya na-try doon sa tester nila, pero kinuha ko na lang din. Ito, oh. Panglalaki tsaka pambabae. Maganda ito. Very humot siya. So, <laughs> andito naman tayo guys sa lounge guys. Magpapahinga muna tayo katapos lang namin. Kasi kaninang umaga naglinis ako sa kwarto ni John rin kasi pumunta siya sa trabaho. So, nalinisan ko kasi hindi talaga nila alam guys kung paano maglinis. Kahit mga basura, mga plato iniiwan sa kwarto. Nag-ano ba? Nagpa-pile up yung mga plato kaya nilinis ko na rin. Tapos, nagmow kami ni Kyle dyan sa grass kasi bukas is bin day. Nagmow kami para maitapon namin bukas yung grass kasi maano siya, mabigat siya. And ito pala guys, ipapakita ko sa inyo aking plant sa loob ng bahay. I'm still looking for snake plant guys. Kaso lang mahal kasi bumili ng snake plant. Yan, hindi ko alam kung anong tawag dyan na plant. Namumulaklak siya, yung puti na yan. Pero nakalimutan ko yung pangalan. So, today, magpahinga muna tayo bago umuwi ang ating prinsipe. No, ang ating prinsipe kasi napaka-demanding ng ating prinsipe. Manood muna tayo. So, we have, ano lang, we have 45 minutes bago dumating ang ating prinsipe, guys. So, pahinga muna tayo. Manood muna tayo ng YouTube. Walang ano ba? YouTube muna tayo. So, yan ang gawain ko dito, guys. Katapos ko na lang din maghugas. Naghugas na ako. Tapos, mga naglinis na din ako. Nagwalis. Naglinis. So, yun po guys.
So, ito na nga siya.
We're here na po guys. Karating po lang namin ni Peter. After the school, nagyaya siyang pumunta sa shop guys at bumili ng ito ay bumili siya ng sticker at saka bumili din siya ng ito, yan, yung balon na yan, balloon ball. Kasi nagpipaint siya. Pinintahan niya ng he painted it orange kasi sun daw yan. Sun. He wants to paint the ball sun. So, $6 pa naman yung ball na yan, guys. Gusto niyang pinturahan ng orange para maging sun. So, the baby is now eating pizza.
Mama!
Peter!
Not in the keyboard, Mommy.
Oh, not in the keyboard. Sorry. Is that your keyboard?
Sorry, baby.
Mommy.
Oh, sorry. Mommy. Destroy your keyboard, table. Keyboard ko na ito niya, guys. Oh, keyboard niya yan. <laughs> Nagagalit yan siya pag ano. Nagagalit yan siya pag dinestroy yung keyboard niya. Tsaka ito yung painting niya. You eat na your pizza. Good job. Very good. Ako naman ang tigkain sa sobra. Kasi ayaw niya nito ng bacon. Kumakain naman siya ng bacon pag fried. Pero yung nilagay sa pizza, ayaw niya ng bacon. Kaya ako ang kumakain ng bacon at saka meatballs. 45 grams yan. Tsaka yan ang paborito niya panoorin dito sa garahe. Ants. Pasensya na sa aming garahe, guys. Napaka dumi. Disorganized kasi nagiging playroom na niya ito eh. Dito siya naglalaro. Ito art table na niya ito. Ayan. Saka yung TV. Ant lang talaga ang gusto niyang ano diyan. Walang iba kundi ants.